So isang magandang umaga dyan mga sir. So bali ano, uh, gumawa ako ng dalawang ano, uh, P W M. So ginagamit siya sa ano, sa mga inverter. So hindi ko mo siya muna siya ano, uh, nilagyan ng mga dito. Gaya na ito mga sir. Yan, gaya na ito. Dito. So bali dito muna yung ano, ating inano. Yan. So ito, ito eh wala pa. Yan. So ito P W M. So try natin siya kung ayos ba yung frequency na ano nilalabas niya. Yan na siya. Yan. So ito positive at negative. So dito negative. Mas maganda sana pag may clip. Sila ganda ang dot na. So ayan. So, tingnan natin mga sir kung ayos yung ano frequency. So yan, maganda. Kabila. Yan. So try natin pihitin to kung ayos ba. Tapos, tapos ba? Pababa. Yan. Yan. Balik dito ba? Hindi masyadong kita. <laughs> Hindi lalong makita. <clears throat> So, yan na lang, ganyan na lang.
Wait lang mga sir. Hindi sisinagan ng ano. Yan. So yan. Yan. Maganda yung ano. Yan. So balik natin. Kabila. So ayos. Maganda. So yung isa naman yung ating itatry mga sir. Ito. Yung isa. So bali ano, ah, shout out, shout out na lang sa mga kaibigan natin dyan mga sir. Yeah. So itong isa. So yan, so bali maganda rin. So try natin siyang ano, itaas. Yan. Nakababa na pala yan. Yan. So bali magkapareho yung dalawa. Yan. So ayos mga sir. Yan. P W M.
So dalawa na yung magagawa natin dito. So yun mga sir, so bali hanggang dito na lang itong ating video. So please paki-like na lang itong video at i-share at mag-subscribe. At, at pakipindot na rin po yung ating notification bell para update po kayo lagi sa mga bagong ina-upload na video tulad na ito mga sir. So naputol yung ano isa, pero okay lang yan yung ganito. <laughs> Yan. So paalam mga sir.